Good morning everyone. Ito, isang <clears throat> araw na naman at bagong araw para sa trabaho natin. Araw ng Lunes. Ito yung uh, gagawin ko ngayon. Ito yung cabinet na pinapagagawa ng ma'am. May drawer sa baba, dalawa, tsaka ito. Lagayan ng damit dito, banda. At dito may shell apat sa banda. Doon sa taas, meron pang apat na nandyan. Lalagyan para rin yan siyang drawer. Pero hindi siya drawer. Kumbaga open lang siya. Kasi ang ano ito, takip nito, yung pinaka-door niya, ano lang, sliding. Yan ang gagawin ko ngayong araw. Ito. Yan o. Pag natapos ko to, kasi siguro bukas o sa susunod na araw, uh, magpipintura na ako nito. Primer, um, magpa-primer ako. I-update ko lang kayo guys sa uh, everyone pag natapos na to. Yan lang muna sa ngayon. God bless. Ingat sa lahat.